Sige.
Hi guys!
Hi guys!
So, to our vlog!
Welcome to our vlog!
Panibagong araw, panibagong vlog!
Panibagong araw, panibagong vlog! And ngayon, <laughs> aming vlog namin ngayon is sino ang mas
Challenge!
Kaya, sisimulan na namin.
Gagamitin namin itong lipstick.
Yeah.
So, let's start.
So, start! So, ngayon, sisimulan na namin yung challenge and game.
Simulan na na.
Unang tanong, <laughs> sino mas mahilig kumain?
Unang sagot ay ito, hey, kay ako.
Oh my God! <laughs>
Ikaw galing galing nga.
Uy, gamay Konti lang yan.
Kangon ta kay. Uy, ikaw ganyan ganyan nga. Uy, ikaw di na.
Uy, nga.
Uy, ayaw baga.
Ganyan.
Ano na ba?
Gamay ara ni dyan.
<laughs>
So, first,
First.
First bit.
yeah.
Then, next naman, ito ay, sino mas palagi nagtatampo?
Uy, I know, I know, I know.
Gamay rabi. Uy, wa ko labot.
Ala, di ba?
Kamura.
Si, si Mari Manjun! Si Mari Manjun!
Uy, di ko. Me, Me.
Me, Hala!
Uy, ikaw to na.
No.
Katawag ingon alauna nagsabot dyan iabot og alas dos di ba nagluod ka to.
What if di na matanggal?
Di ko, ganood ko. Hindi na si mama.
Di na Uy, what if di na matanggal? <laughs>
Okay.
Game.
Then, next is, ito, <laughs> ano pa ang napos?
Three. Pakarani. Question.
Okay.
twenty to day.
Yan. Ito, pangatlo, sino mas pinakamaingay?
Mm.
<laughs>
Kani.
Ako'y bakba. Ala, kay man to.
Ay, ay, ay,
Uy, mura to ikaw mo
Uy,
Why, why,
joy.
isa ra, day, isa ra, isa ra.
why, isa na.
Dapat duwa.
Isa ra. Ay, di pwede ito duha.
Uy.
<laughs> Then, ito, pang-apat na tanong.
Unfair. Ay, God.
Sino ma sino mas maliit?
Ito. Kani. Kani.
<laughs> Ito, next.
Taas, tagal ko mo.
Wow!
Uy.
Sino, ah, ito, pang, panglima. Sino mas pinaka, sino ma, <laughs> sino ang palagi nag-aaya?
Niniyo.
Si Niniw.
Oh, di.
Buti kay anak ko na ako.
Wala mo ko ni dun sa Nina. Puti na ba?
Oh my God.
Lagi, di lagi. Naputi ka.
Shit.
Eh, sige, kane.
Sobrang bait ko dito, be.
<laughs> Ito, next na tanong.
Sobrang bait sa challenge, guys.
Pang-anim, sino mas pinakatahimik?
Hmm.
Hala. Uy, ikaw!
Uy, ikaw!
Hala!
Uy, ako labot!
Oy, siya Labot.
Ah, si Nini na lang.
Ako labot!
Hala, labot. Ay, ako.
Ako labot!
Si Zara ay ay, mi.
Wala pa tingin kita. Ay sa Ay sa uy, wa pa, wa pa, wa pa.
Eh, ay. Uy, isa ray mo.
Ay, ba, ay, ay, hikam sa sila mi magpuli nila binuang ka.
Oh. Uy, isa ray mo kuan ninyo kanang
Ako ani niyo.
Ako.
mupanig.
Dali, dali. Ay, porma sa heart. Ang porma sa heart sa diha.
Isa ba, isa ba, isa ba. Ay, pagilami-lami kay buli ko.
Oy, mag-picture daw na isa ta mag-wash na face ha.
Mm.
Okay. Challenge.
Okay.
Bawo, okay pala ginaw na.
<laughs>
twenty twelve lagi.
Okay. Ito.
Pinuang.
Ito. <laughs> Pang seven na tanong. Ah, sino sino mas pin, pinag-positikal?
Critical.
<laughs> Uy, nakabutang. <laughs> Ikaw nagbutang ano.
<laughs> Pinagpalit.
Yes.
Uy.
Tarong nga po, doy.
Pinagpolitika lang nakalagay dito.
Sorry, gali na. Politika.
Pinagpalit.
Sige.
Sino ang pinagpalit?
Sino? Binalikan naman ako.
Ah, wa mo kog pinagpalit.
Ako ba?
Isa man sige.
<laughs>
Summit mo na ina nga
Sige, wala.
Ako
kami.
Ano?
kasuwat di ako.
Hmm, kisay, kisay, pinipalit na ito.
Sige, bailoan ko kay kuan
Bokin sa, bokin sa.
Sige, ikaw. Sige, sige, next.
ko ko. Di ko na ni real nga friend.
Ito,
Sige.
Ano na.
kalungag ingat question na. Di na naman depod.
Wala. Tuoy.
Pangwalong tanong. Sinong walang jowa?
Oy, na
Oy,
Oy, hala, hala.
ako, na ako. Mimi, Mimi.
Eh, eh.
Mayroon ako.
Hala, bale, gan ka na imo.
Mayroon akong
Hala.
O sige, di wa pa kay break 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 heart break, broken hearted.
Uy, isa ra may piliin.
O duha duha.
Isa raman. Ikaw.
Eh, di ba mo ah.
favorite thing thing.
Uy, daghan na wala.
Uy, dapat dalawa kasi totoo.
Okay, next.
Gaba.
Okay, next. <laughs> Pang nine na tanong. Sino mas palaging umiiyak?
Kinsa man.
Kinsa.
Ano?
Palagi umiiyak
Wow,
Ako na po.
kapag
ay, laog!
Mari, si Mari, si Mari.
Mari. Mari.
Ay, ay, unfair ka.
No. No. Wala na gamay na dyan. Ako na, ako na. Muilak ba ko? Oy, man mo.
Dali, wa man.
Pag mag-relax, mag-relax, ako mukanta din.
Maghilak. Maghilak man Magluha man jud ka.
Mayroon.
Mm.
Uy, ako. Katong naman ko ang nga time.
Mm, gali, magluha na.
Ay, laki. Hindi lagi ko.
Nililak siguro.
Mukha ay.
Hindi gani ko muhilak ko. Bakit friends? Kinsa na pud mo kahilakan.
Awa, kahila ko na magaling ka.
Hmm, no. Hila ko bro ko sa ato.
Kami chis ka na, ay katong kami tulo na.
Wala!
Katong kami tulo nangilak katong mm, ka.
Sino si Donna?
Di ikaw ang gibutangan.
Hala, nihilak ko.
Malamang! Katong, katong
Oo,
Video call ta, dai.
about Liza. Wa ko'y labot, oy.
Uy, wa kalabot.
Siza.
Ala, unfair, unfair lalaki.
Hala, wa, wa, di ko mahilak.
Uy, wa ko'y labot.
Uy!
Apila si Ninyo.
Di ay gamay, uy daghan na ah.
What hindi na makuha.
Uy!
Ay, ka na makuha na, makuha na, makuha na.
Yan. Kana.
Kaya
Okay, astig make up.
hindi ako pala iyak, ano ako.
Ito.
Matapang to be.
Dito mo
Mo, mo, day.
Yeah, si, yeah. Number ten na tanong. Sino mas saltik?
Santik.
Tani! <laughs> Alo, alo. Pwede, baga-ara de. Eh, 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 sige.
Ako lagi kasi chubby.
Hi, Midilot!
Pwede ba ako santik ko na?
<laughs> Ito.
Nag-andam akong pick up line para sige yung katawa. Ay, buot.
Alo, day. Puli-puli na lang injo day kay murot daran.
Ako'y makaturot na dyan.
Ito, pang eleven na tanong. Sino ang laging tumatawa?
Halakin sa Kani, kani.
Sija ganiha. Sija, sija,
Isa.
Labaw pa ka, labaw pa ka.
sija, sija.
Kamo, kamo, Ako naman!
Uy, labaw mo ka. Ah,
Kamo, kamo.
Guys, is ano lang muna.
Duara, duara.
Stop muna kasi may kukunin.
Wala, Man, eh.
Sino as matangkad?
Pero man.
Okay?
Bubunin mo
So, dali na. Dali na. Stop sa muna. Link ka naman. Money siya. <laughs> Ito na po. At dito na po nagtatapos ang aming vlog.
See you next video.
Pasensya na kasi.
Salip ko man.
Comment lang kayo kapag anong
Magmukbang ni sunod. Isang gasto.
Next challenge naman.
yeah.
Bye-bye!